Talaga nga ako ah.
Tanim ng mais mga idol.
Sa X-ray.
Yo, pagtanim ng mais, hindi maano, hindi matabunan. Yan oh. Malagkit yung lupa. Susundan ko na lang yan sa pagtabon. Mahirap magplantilya. Dumidikit sa dulo ng plantilya yung buto. Hmm. Eh, si Mirna nag ano na lang, nagsanggap na lang. Hmm. Yun yung nagpaplantilya. Yung mga nakalabas, tatabunan ko na lang yan. Sundan ko isa-isa para sigurado. Tuloy-tuloy yung ulan, mahirap magtanim pag ano, tuloy-tuloy yung ulan. Ah, sobrang lagkit ng lupa. Kailan kayo mayroon naman masundan. Malawak pa tong tataniman. Saan yung ano? Saan yung tubig, Mirna?
Ay no.
Sa may saging.
Sa nyog.
Ay.
Ay, nyog. Saging.
Laglag, malaglag.
Hmm. Hindi lang matabunan.
Hindi matabunan ano. Ayaw magsara ng lupa.
Naging ano, malagkit.
Yeah. Sundan ko yung ano, mamaya. Hiwa-hiwalay ng pagtatanim, hanap ng hanap-hanap ng hindi malagkit na pagtaniman. Oh, ito yung tatanim namin, oh. Ito yung binhi. Yun. Dito naman yung isa sa kabila. Yun. Oh, ito yung nilagyan ko ng sako. Mm, citrus. Lagyan ko ng sako para pag nag-spray ng pangdamo, malayo, hindi siya matamaan. Yun. Malagkit din dito, no? Kaya mahirap magtanim pag tag-ulan, malagkit ang lupa. Kailangan ni masundan para yung hindi na tabunan, tabunan na lang.